Pagdating doon sa mga iniidolo natin, mga hinahanga natin. <clears throat> Ito kahapon, meron akong kapamilya na ano eh, na ngayon, ano siya eh, medyo sikat siya eh. Naalala ko tuloy yung nakaraan ko. Ang hirap talaga ng buhay nila eh. Ang hirap nung maging sobrang sikat na hinahangaan ka. Sana naman, kung sakaling makakita tayo ng mga hinahangaan natin o iniidolo natin, respeto natin sila pag sa personal. Alam niyo yung tipong ano, lalo pag mga babae na ang hirap ng sitwasyon lang, hindi ko kahapon, kagahapon, hindi ko masyadong matiis na ano eh. Ang dami talagang mga taong walang respeto sa kapwa nila eh. Sana man lang, kung meron tayong mga hinahangaan, respeto natin sila, lalo na pag mga babae. Yun nga mga lalaki, sa sobrang pikon minsan nakakasapak nila yung mga nambabastos sa kanila mga ano eh. Marami na din ako naging kaibigan na ano eh, talagang hirap talaga. Kaya sa totoo lang, hirap maging sikat. Sobrang hirap. Akala nyo napakasarap ng buhay ng mga sikat, napakahirap ng buhay ng sikat. Kaya ako, pinapayo ko nga sa mga kakilala ko mga sikat na ano eh. Maging humble lang kayo. Pero kung sakali man na sumikat kayo, kaunting tiis, pero sana yung boundaries talaga ng mga tao, yun talaga. Respeto natin yung mga hinahangaan natin kasi ang hirap ng buhay nila eh. Lalo na yung mga kababayan natin, mga hinahangaan, respeto natin.